Metal bed frame mga to ang project karon, mga boss, no. Og king size ni siya. Bali ang ako ang unang gi-assemble ani ang iyang butanganan sa foam niya, mga boss, para dali ra nako makuha ang sukat sa iyang headboard. Bali dikalas dahil ni siya, mga boss. Kaning angle bar, i-welding na to ni siya sa iyang headboard og footboard kay para mo ni siya musalo diri sa atuang 1x3. Giuna na ko ni siya buhat ang butanganan sa foam para makuha na ko iyang sukat dayon sa iyang headboard. Para dire na ko magbase sa angle bar. Dire. Bali mo na ni ako ang basihan sa iyang headboard ug footboard, mga boss. Ang gitas on pod. So dili na ko magsukat-sukat pa, diretso na. Foam ang ako ang gikuhag sukat, mga boss, bago ko nagbuhat aning iyang frame. Bali na di sa sulod ang foam ani pod. Dili siya nakapatong diri. Na siya sa sulod para dili siya mo lihok-lihok ba. Ang size sa foam nga gamiton na ni, mga boss, kay 180 by 200 cm, mga boss. So mao lang to. Update lang ta mo og maplastaran ni, mga boss.